Bakit, sir? Ba't kayo pumayag?
Kailangan kasi yung pagka-traumatize niya, andyan pa rin. Para bang wala siya tiwala na pag-aalis kami, baka kukunin siya, dalhin sa Women's Correctional. So, yan yung takot niya. So, dito lang muna kami. Samahan muna siya.
Mas komportable daw siya pag senador yung nagbabantay. Ganun po ba?
Komportable siya, yan. Hindi man kailangan senador. In the sense na magkababayan kami, taga Davao, tagal na kami magkakaibigan. So, mas komportable siya kung andyan kami.
Nakausap niyo na po si former President Duterte tungkol dito?
Hindi pa.
Pupunta raw ba siya rito?
Wala. Baka, kwan, alam na niya yung mga pangyayari, pero baka hindi pa, wala pa siya sinabi kung pupunta siya o hindi.
Sen, bukod sa'yo, nandiyan din si Sen Bong?
Yes, andyan sa Oh, andyan sa taas.
Kasama niyo ba po ngayon? Sen, basically, ano yung pinag-uusapan niyo sa loob habang nagbabantay kayo kay Atty. Lopez? Meron ba siya kinukwento?
Well, puro naman, puro lang naman mga casual na usapan. Tatawanan kami, pinapasaya namin, trying to calm her down. So, pinapasaya namin, pinapatawa.
Tumatawa naman siya, sir.
Smile, smile din. Smile.
Sir, pag bumalik si VP Sara mamayang gabi, aalis na po ba kayo ni Senator Bong Go? O sasamahan niyo pa rin?
Hanggang kailan kayo dito, sir?
Samahan pa rin namin.
Sir, palarawan lang ang sitwasyon niyo. Since kumusta yung kwarto, malaki ba? Paano kayo natutulog o paano kayo natulog kagabi?
Palak, malaki naman ang kwarto, malaki naman yung kwarto. Pero sa kwarto ni Laika, andun si Inday, andun yung mga aide niya. Sa harap ng kwarto nila, may isang kwarto rin na pinagamit sa atin. Andun ako nag-standby. O, tatawid lang ako doon, binibisita-bisita ko lang sila. Binibisita ko lang sila.
Sir, nabanggit ba ni Atty. Lopez kung may communications na yung House Committee on Good Government dahil bukas mag-iimbestiga sila kung padadaluhin siya?
Hindi pa niya nabanggit, pero mukhang hindi pa siguro siya physically capable na bumiyahe at pumunta doon, considering her medical status. O baka hindi ko pa sigurado.
Sir, ano na lang po siguro ang reaction nga po natin sa banta nga po ni VP Sara kay House Speaker Martin Romualdez, kay Pangulong Bongbong Marcos? Ano po siguro ang masasabi po natin sa sinabi po ni VP po kahapon at saka ngayon po na hindi po siya tolerate po ni na Senate President Chiz Escudero at saka ng PNP at ng mga ibang House Representatives po?
As I have said, may kondisyon yung pagkasabi niya, di ba?
Kung siya ay papatayin, ipapatay rin daw niya. <laughs> Di ba? Yun ang kondisyon. Patayin mo na siya bago niya ipapatay. Kumbaga, paano ba? Wala mangyayari kung hindi siya gagalawin. Parang gano'n ang sinabi niya, di ba?
If that's so, Sen, naniniwala po tayo na hindi yung threat.
Ha?
Naniniwala po tayo na hindi yung threat, if that's the case.
And hindi ko masabi, ay sila, kinukonsider ka kailangan active threat eh. Maybe conditional threat. Conditional threat. You hurt me, I'll hurt you. Ang ganun lang, di ba? Okay, you hurt me, I'll hurt you. You shoot me, I'll shoot you. Parang ganun.
Pero will that be okay, sir?
Ha?
Will that be okay galing sa Vice President herself?
Well, sino ba magsabi na okay yan? O, lahat naman tayo ayaw natin ng violence. Ayaw natin ng harm, di ba? To its and every one of us. Pero considering the situation, intindihin rin natin yung kanyang masyado na siya nagigipit, masyado na siyang feeling talagang parang pinagkaisahan, gano'n. So, normal reaction ng tao yan.
Sir, yung PNP, meron nga po silang sariling investigation and you were a former PNP chief regarding din sa sinabi ni VP Sara.
Intindihin natin.
Do you think, sir, it merits an investigation on the part of PNP?
Well, anything that concerns the president should be taken seriously. So, kung yan eh, mechanical yan. Do not disregard anything. Pag narinig mo yan, you have to do your job. Imbestiga ka. And I'm sure, meron silang ma-find out after their investigation. Bahala na sila kung anong ma-find out nila.
Sen, saan niyo po nakikita ang direction nito, yung trajectory nito mga nangyayari ngayon?
Direksyon. Tanungin mo na lang siguro yung mga kuwan, yung sino bang nag-contempt kay Laika. Tanungin mo na sila kung anong direksyon, kung saan papunta.
Sir, ano na lang po siguro, what's next na lang po siguro, sir, ngayon na sabi niyo po kahapon na unjustified po yung na-transfer nga po siya sa correctional facility. So, ano lang po siguro ang next move natin po, ano dyan, sir?
Siguro kung pipilitin nila yan, may abogado naman si Atty. Laika na he can seek redress from the courts. So, pupunta tayo sa legal, dapat.
Sen, last na lang on my part. Sabi ni VP dun sa SMS niya, request ni Attorney Lopez na may nakastambay na abogado 24/7. Meron po ba ngayon na abogado dyan sa ward?
Meron, meron.
So, hindi po umaalis?
Nagpapalitan sila.
Okay.
Nagpapalitan sila. Siguro pangalawa, pangatlo ko na nakikita yan. Yung papalitan sila.
Pero hindi lang po isa, Sen.
Ha?
Hindi lang isa.
Hindi lang isa. Nagrelibuhan rin sila.
Okay, thank you, sir.
Thank you.
Okay.
Thank you, sir.
Sen, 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 Sen.
Salamat, salamat. Up.
Mensahe sa lahat ng mga supporters.
Up.
Mensahe sa lahat ng mga supporters ng mga Duterte na nagbibigil sin madaling araw hanggang ngayon, nasa labas pa rin. Davao and Manila, sabay ho yan.
Well, okay na, ginagawa ko na. I am so beyond words yung aking pasasalamat sa kanilang concern sa ating Vice President at sa kay Attorney Laika Lopez. Salamat, maraming salamat sa inyong simpatiya at suporta.
Ano po yung advice ninyo, Sen, until now nasa labas pa rin po yung mga supporters?
Well, hindi ba natin sila pwedeng i-control, no? Hindi natin sila pwedeng pigilan. That is a show of their manifestation yan, ng kanilang self-expression. As long as they are doing it peacefully, no violence, wala silang binaviolate na batas. So, okay lang sa akin, andyan sila. May karapatan naman tayo lahat na magpalabas sa atin sa loobin.
Okay, maraming salamat, Sen. Mabuhay po kayo.
Maraming salamat, sir. Salamat, sir. Salamat, sir.
Salamat.
Thank you, sir. Salamat, sir.